Pass us by, is this feeling lying? Could you pass the lighter? Yeah, I'm trying to keep my cool. Nicotine in my veins, flaming up desires. What am I supposed to do? 'Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo, put me in a mood. Ah, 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 put me in a mood. Ah, ah, ah. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip.
Hurry, hurry, hurry. Hurry, hurry, hurry. Teteng, teteng.
Teteng, teteng. Ho,
hurry, hurry.
Ho, hurry.
Sino nakagamot sa kanya, Besh?
Hurry.
Ang password.
Password.
Oo.
Wow, kahit wala.
Ay!
Siyempre, hindi na ibalik na bulaklak na yan.
Ay, ang sarap maglakad-lakad dun, no?
Over there also.
Ah, over there. Let's go there.
Purple there.
<laughs>
Le, hindi tayo medyo ano. Yung saan malapit na mamatay. Malapit na mamatay. Come here. Here, over there.
Oh no.
Siguro.
Ayan guys, oh, hindi pa makita
Doon muna tayo. Pasok muna tayo sa isa. Doon pipila tayo. Dali.
Yes, ma'am.
Hindi pa talaga siya masyadong nakikita. May tae dito ba?
Oy,
Yes.
Mga pasinin sila, oy. Sa'yo lang sila para sa'yo.
Maglakad tayo tapos Babalik dito sa may ilaw. Dali.
Isa, isa.
Huwag mo na isa-isa. Ay.
Patakin mo muna yan para si Bird.
Kaya nga.
Ayoko na.
Oo.
Remember, oy, remember, pag masayang masaya tayo, hindi maganda ang kalabasan.
Ang sakit-sakit pa naman ng kwan ng... Oo.
Ayoko na.
Oo.
Huh.
Yung ang sakit-sakit ng kasukat na <laughs>
Ah, sige. Huwag na.
Kapalit.
kapalit.
Huwag naman, oy.
Oo, no, magsalita ka. Bakit ka masaya?
Ba't parang may tae?
Amoy tae.
Kasi,
Amoy tae nga.
Hindi, yung grass yan. Yung amoy ng grass. Kasi ano,
wala. Sige na. Tan, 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 tan. Huwag daw. Tan, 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 tan.
tan, tan, taran, taran, taran.
Oh my God.
Oh, hindi pa ako nakataya ng loto. Saan pa yung tataya ng loto? Sarado na ba?
Ang sakit na ng
Bawal talagang tae. Parang may naapakan?
Wala.
Wala na.
Wala sa akin.
Ba't ano, saan ko ba yun?
Lakad kayo, oy. Ay, alam, makukuha tayo dun sa mga kwan nila, oh. Video. Sorry, sorry.
Naiihi na ako.
Nagpalit yung desisyon ni Made. Bakit nagpalit yung desisyon?
Ayan, maganyan, be. Kahit paikot-ikot lang 13 minutes din yan, ah.
Oo.
Sayang, oy.
Happy.
Ako nga kanina habang naglalakad.
Anong password, Besh?
Harry Potter.
Bahala kayo.
Hoy!
<laughs>
Pag tinanong kita sa premiere, bebe, masaya ka. Pag sabi pagod, Harry Potter, dapat tatawa ka.
Ayaw. Ganda.
Ang sakit ng likod ko, pero napasaya ko.
Baka libre namin mag-day off ka din ng tubig. Buli ka man, di man yan saya.
Ayan, saya. Ah, napalapit mo ako.
Napalaping. <laughs>
Wala.
Napalaping daw, napalaping.
Ayan siya, oh, mas okay-okay na ayan.
Gumalaw yung ano ko. Kasi baby, kagabi, bago ako matulog, at pagkagising ko, I was crying.
I was crying.
Yeah. <laughs>
Yeah, because of that.
<coughs>
I was crying very, very hard.
Why you cry very, very hard? What's the reason?
Because someone people hurt me.
<laughs> Someone people
Someone people hurt him.
Someone help me. I help. <coughs>
Somebody hurt me, you know? It's really hard.
Yan guys, nandito kami sa may ano dito, Besh? Kowloon West?
Yeah, Kowloon West.
Kowloon West.
Oy, si Linlin, baka mawala.
Ay. Ay. Isipin mo, bumalik ng Harry Potter, ah.
Harry Potter
<laughs> Smile niya, iba talaga yung smile niya, oh.
is on the Hong Kong. Harry Potter is in the Hong Kong.
Ok, alala ta video dati bagbagay bababanian nga. <laughs>
I want to hurry, hurry, hurry.
30 ko sa Felicia na
Bebe, ay, ang dami ng tao.
Ano sila, animal? <laughs>
There's so many animals here.
There's so many animals there, over there, around the
Ay, may restroom. Ay, tara, mag-ACR muna tayo.
Ah, mag-CR ako.
Ayoko na mag-CR.
Ah, mamaya na ako mag-CR kasi magpalit ako ng damit diretso dyan. Mamaya na mag-picture muna dito.
Tapos baka hindi tayo makadaan dito.
Daan yan dito sa lang daanan natin.
Dadaan yan mamaya.
Mag-CCR din ako eh. Harry Potter, can you buy the half popcorn?
Bilang ganyan man yung katawan ko dati. Na?
Pasok tayo doon, oh, pwede.
Oo, ayan.
May bayad din.
Wala.
Wala.
Kinam.
Entrance. Toot, toot, toot. Oy, pwede na ako.
Tap.
Di ba ka? Di nagsada ka na ko?
Guys.
Oy, mag-selfie tayo dyan.
Oo, oo.
Ano mo pang thumbnails? Pang thumbnails. Maliit sa bilog-bilog, ba?
Kuha ko ng pangkwan ko, premiere. Nasaan na si Marilyn? The Harry Potter. <laughs>
Doon nga sa malit.
Asan na siya? Si Marlene.
Marilyn!
<laughs> Tawagin mo.
Marilyn!
Marilyn.
Wow, sa mukha kay si
Sa mukha.
sa mukha ang
Nasaan na si Anlabs?
I don't think so. Where she is?
Ah, doon sila. Oh, halika dito. Mawawala ka, Marilyn, ha? Mawawala ka.
Lagyan ko kayo ng tali ito.
<laughs> Ang hirap hugutin ba? Tawagin mo siya. Tawagin mo siya. Dali. Dali.
Ay, dabato na dyan na.
Ha? Tapos makita ko lang mga amo. Amo ko na dito pala, no?
Nagtakad ulo na dati nga Marilyn. Ang ganda talaga, oh, ang ganda.
Ang cute, di ba? Sulit din. Pag ito talagang magbigay ng design tong polo na to.
Oh? Ang ganda, no? Kahit yung fireworks nila, ang ganda.
Oo, nung last ano.
Galing, oh.
Tawagin mo ulit si ano.
Ayaw nga magpahugot.
Tapos mawawala yan, hindi natin makakasama. Tigas ng ulo nitong Marilyn na to.
唔係，我意思我要兩個波嘛，咁如果你
Nawala na siya. <laughs> Nasaan na siya?
Ganyan, oh.
Animal na ito, hinahanap kita ba?
Ah, dito na tayo. Chita, smile ka sa world. Smile ka sa world. Butang. <laughs>
Uy, ang cute ng mga maliliit.
Uy, iba na yung color. No, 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 no.
Ha? Ando, ano?
Dito, bes, oh.
Ikaw muna. Ganito kaya.
Besh, halika't magpicture tayo dito, Besh, oh. Dali.